Natawid mo yan.
Ako din narinig pero Sinundahan ako dun yung
Sana.
Ano, na
Ay, yung may anak. Ang cute dito, yung may anak eh. Parang kasama pa sa ano. Ayun o, ayun o, sa kabila o.
Wala nga, mi. Hindi lalapit yan kasi gawa ng natatakot sa tao yan.
Ayun to, ayun to, ayun o, ayun o, yung may, kaba, ayun, may baby. Ayun o.
Hala, oh, bastos.
Bakit? Wala na, tago na lahat yan. Bababa na.
Mm.
Pag nilalapitan sila, ganyan.
Mm. Pero doon, ayun, ang dami, oh.
Ayaw nga, pag lapitan mo, tatago rin yan. Ang labo naman na itong camera mo eh.
Hindi. Ito lang matanggalin.
Kaya pala naman eh. Hindi pala ka-brightness ah.
Mm. Mm. Ayun, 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 ayun na sila, ayun na. Ay, inaamoy.
Hmm, naamoy mo nila bago kayo eh.
Ang gara.
Hindi mo pakain basta-basta yung mga yan.
Ayaw nila na may sabaw.
Oo, parang ayaw nila.
Inaamoy, G. O, tingnan mo yung may sabaw nilagay ko. Tingnan mo. Ayan, oh, kinukuha niya yung plastic. Oh. Ayan, oh, inaamoy, oh. Ayaw nila na may sabaw. Ang gara.
Ayan oh, ang dami nila rito. Dito sa bundok. Papuntang Calayo, Batangas. Papuntang Nasugbu, Calayo, Batangas. Ito, ang dami nila rito. Oh. Hmm, yan oh, puro pakawala sila lahat dito. Bawal manghuli. Hindi nga lang pwedeng hulihin at napakabawal.
Hmm, bawal sila hulihin. Ayan, ang dami nila. Nasa ilalim sila ng mga puno, kawayan. Ayan sila, naglalambaras. Ayan, pinakabahay nila. Oh, me, oh, me. Ayan, bahay nila sa ilalim, oh. Eto, eto. Ayan, oh.
Ayun na may maliliit oh. Ay, may mga maliliit na daga. Ay, daga tuloy. Ay, yun ang mga ano. Ito. Ah, hindi ko binibidyoan, bobo. Hinahanap ko yung ano, kukulan ko, kubo. Hindi, hindi naman maulan dun. Hindi, pag malakas na yung ulan.
Tabi-tabi.
May
Nandun sila sa loob. Oh, ang dami nandun sa loob. Nandiyan sila lahat sa loob.
Mm. Paano pag umulan, no?
Nandiyan sila sa loob. Nakatago dyan. Ah, ayaw nila lapitan sila. Hindi sila pwede.
Oo.
Yan, mga sunshine, yan siya, oh. Dito yan sa bundok ng papuntang Nasugbu, Batangas, Calayo. Hmm. Ayan po.